Ano yung gumagana?
Gumagana ka.
Up, tupi-tupi day naman. Galing trabaho.
Ayusin mo yan, hindi ganyan katup. Ayusin mo.
Hmm? Di ba ayos to?
Sino nga ba siya sa puso mo?
Up, tupi-tupi day.
At kaya mong saktan ng tulad ko.
Yon. Isang alak pa nga. Isang babae nga dyan, no?
Babae pa nga.
Tupi-tupi day.
Mga shirt na sa'yo.
Pero bahala ko, basta tupiin ko ito lahat. Babae na.
Bakit ba kay hirap tanggapin? Ikaw marunong magtupi.
Hmm?
Sabi ng mga shirt, sabi ng mga shirt na mga tinupi mo. Lahat yan ng mga shirt.
Hindi mo short lahat yun eh. Kaya ganyan.
Di ba may black ka pang ganito? Hanapin mo yung black kasi ilalim ko yon.
Short. Short. T-shirt.
Huwag mo ihalo ng mga damit na mga shirt ha.
T-shirt. T-shirt. Short.
Doon yan. So, ipagsama-sama yung mga maikli kong shirt.
Short.
Pantulog. Yan. Sama mo yan.
Ano to?
Oo.
Are you sure?